So, yan yung pinabili namin, guys. Kararating lang namin. Hi, guys! Good afternoon. Kararating lang namin. Galing kami namili. So, tatanggalin ko lang yung aking mga pinamili. Bumili ako ng baso, guys, kasi naubos na yung aming, ano, tawag dyan, baso. Wala na kaming gamit. Kaya mga chikiting ko, binabasag. So, meron akong biniling, ano, lutuan. Ito. Sabi ko, bibili ako nito. Nakakita ako kanina. Kaya sabi ko, maganda to, lutuan siya. So, ito yung aking binili kanina. Tanggalin na natin ito. Kararating lang namin. Pumunta na ako ng JJ kasi may mga kailangan akong dapat bilhin kasi wala na. Baso, tasa, binasag ang aking chikiting. So, dito ko muna ito ilagay sa baba. Ito yung aking pinamili. Tsaka ito, nagbili ako nito. Para naman may, ano ako. Bumili ako ng ano, gel ni Edward. Yung aking mga pinamili. So, ito yung binili ko, guys. Para naman may matino-tino naman akong lulutuan. So, ito yung binili ko ngayon. Lagay natin muna dito. Saan natin ito ilagay? Diyan na muna yan. Tsaka ito, bumili na rin ako. Tsaka meron si ano, Edward gel. Dito muna natin ilagay ang ating mga pinamili. So, bumili na rin ako ng ano, guys. Ito. Okay. Cute ba? Ang ganda. Mura lang siya. Nasa ano yata? Ay, nasa 65. 65.51. So, ito yung binili ko. Tsaka mga baso. Kaya wala na kaming baso. So, ito yung nakita ko. Tag 38 isa. Pwede na. So, bumili ako ng anim. Bumili ako ng anim. Anim binili ko. Kaya wala na kaming baso. So, yan. Anim. Anim na.
Tapos, tasa din, kaya wala. Ang ganda ng ano niya. Parang maghalos magkano. Ang pwede na. Parang bumagay lang din sa baso. Anim binili ko. Kasi wala na. Binasag na ng aking mga chikiting, guys. Ang aming mga ano. Kukunin nila, tapos wala na. Basag na. Basag na. Wala na ako natira. Ang aking mga wine glass basag. Lahat ng glass basag. So, anim itong binili ko. Kailangan na namin ang mga ganito kaya wala na kami magamit. So, anim to. Puro baba ko kaya to. Para ano, dito ko siya anahin. Tapos, may pinakapaborito kong nabili. Excited ako, guys, kasi ang ganda. Nakita ko siya. Ang ganda. So, iurong natin itong mga tasa. Baso. Dito natin muna ilagay yung mga ano. So, yan, guys. Nakabili ako. Ang ganda. So, anim. Kaya 300, almost 300. 299 ang isa. Sabi ko, kailangan kong bumili. Kasi ngayon lang to. Nagugustuhan ko siya. Ang ganda. Di ba? Ang ganda niya. So, binili ko na. So, anim kumbaga to sila. Anim. Apat. Lima. Anim. Ang ganda. Gustong-gusto ko siya. Ngayon ko lang siya nakita. Lagi na ako sa JJ pumupunta. Doon ako bumibili palagi. Kaso, ngayon ko lang ito nakita. Kaya, di na ako nagdalawang isip na bumili. So, yan guys, ang aking binili. Saka bumili na rin ako ng mga ganito kasi mga sira na din. Ayan, so meron kaming ganito. May binili ako para may magamit ako. So, meron pa akong binili. Ibaba. Ibaba ko to kay mabigat para makapag-ayos sa pagtanggal. Dito pala, meron pa ako baso. Marami akong binili na to. Wine glass. Ang nangyari, binasag. So ngayon, bumili ako ulit ng tagdadalawa lang. Dalawang malaki. Tsaka, Dalawang maliit. Maliit. Dalawang malaki, dalawang maliit. Yan. May binili ang aking chikiting. Gamit niya sa school. Tsaka ito. Yan. Tsaka meron akong binili. <laughs> So, ilagay natin. Meron pa ako dito. Ibaba natin to. Ito, binili ko rin. Kasi wala na kami lalagyan ng mga labahan. Nakita ko to green. Favorite, my favorite color is green. Any kind of dark green, dark green, light green, basta green. <laughs> So, yan. Yan ang aking kalat. So, yung aking binili dito, ano, ilagay ko na lang dito para isa na, huwag kalat ka. Ilagay ko dito yung aking binili. Yan. Para hindi kalat. Makita natin kaya. So, yan. So, ito yung bumili din ako ng ganito. Wala akong pangkuskusan. Kasi kung maglalaba ako, mayroon talagang marurumi, hindi mo kayang anuhin. Kailangan ibabad at saka kuskusin. So, bumili na rin ako kulay green. Mahilig ako sa green, guys. So, at ito din, bumili na rin ako nito apat kasi meron ako nito mga lima or anim. So, anim ako. Meron akong anim na to, guys, kasi gagamitin ko to sa aking, ano, lalagyan ko ng mga kindi-kindi. <laughs> So, apat na sila. Apat. Kasi kulang ako ng apat. Buti kamo may doon display. Kaya, bumili na rin ako. At bilhan ko ng laruan ng bola-bola ang aking chikiting. Magaan lang to para laro sila. Magaan lang. Tangan ng bola. Pang-volleyball nila, pang bata. <laughs> Magaan. Kahit tamaan sila, hindi sila masaktan. O, di ba? O. Kasi yung malaki, ay yung matigas, mabigat. So, yan.
<laughs> So, yun guys. Maglaro pa daw. So, yan. Saka, bumili na rin ako ng aking flower pots. Ilipat ko dito ang aking 10 to piraso, guys. Ilipat ko dito yung aking dragon fruits para lumaki sila. Meron akong mga tanim, guys, na dragon fruits para malaki sila, lumaki sila agad. Kasi maliit yung ano lalagyan para makapag ano yung ano nila, expand kumbaga. Ma-expand pa talaga. Kumbaga yung para ba sila makaano. So, anim, 10 to, 10. Kasi mayroon akong 10 na dragon fruit na yung ano, kumbaga lahat, tag-iisang ano. So, ilipat ko dito yung laman, dagdagan ko ng lupa para mas lumago at tumaba. Kasi may space na, malaki na yung lalagyan. At ito pa, ngayon ko lang ito nakita, bumili na rin ako. Lalagyan ko ng mga gamot-gamot. Ayan, ang cute naman. So, nasa ano siya, 249.75. Kaya sabi ko ang ganda. So, para malagay tayo ng ano dito, mga gamot pag nagkasakit mo. Tsaka bata, meron tayo dito ng gamot na nakalagay. So, para di kalat-kalat yung mga gamot dito ilagay. Okay na rin. See? So, ito yung binili ko. So, bukod dyan, meron pa ako ditong binili. Kunting ano, paborito ng chikiting ko, nagpabili sa akin. So, binili ko na rin, banana. Si Banana Girl. So, bumili na rin ako ng cling. Cling bang tawag nito? Cling. Parang ganon. Yung plastic. Pang, ay, cling nga. Cling. Bumili na rin ako. Eh, kailangan namin yan. At Magic Sarap. Sin. At my favorite, bihon. Komiya. Dalawa na. Tapos, syempre, ay, muntik matutunaw. Ice cream, tsaka may tsaa. May tsaa. Ilagay ko to kay tunaw. Okay. Tapos, sugar. At dalawang buya para sa chikiting ko.
Tsaka ito, ano to? Green peas tsaka chicken peas. Ihalo ko sa pagkain ni Daddy. Tsaka may whole corn, may mushroom, at may pork and beans. Eileen's favorite. So, yan guys, ang aking pinamili. Ano to na? At saka plastic. Dito ako nag-aayos guys, maliit lang para easy. Gisingin mo na lang kay mga chicken. At saka tabo, green din. Green din. <laughs> Puro green. <laughs> I love green. I love green color, guys. My favorite color, especially dark. Dark green. Yes, so that is all, guys, what I bought today. So, that's it. And thank you for watching, guys. Mayroon pa pala ako, guys, nakalimutan. Onion, kamatis, garlic, saka bangus. Sabi ko sana ako, pag bumili siya ng ano, pagkain ni Daddy, pag nakadaan siyang bangus, bumili siya. Nakakita siyang bangus. Kasi pinabili ko din siya ng repolyo. Repolyo. Isa. At saka, meron ako ditong mango, banana, and grapes. Saka, French bread ni Eileen, Daddy. Eileen's favorite, this one, guys. At saka, Edward. And this is the bread that Daddy's favorite too, and my kids. And then, butter. This is Daddy's butter. And here, ano, his, ano, what's it is called, excuse me, Brazilian tenderloin. Tenderloin. Kaliit-liit lang, guys. Nasa ano na siya, almost 500. Kasi ito kasya to kay Daddy. Tsaka, meron siyang, ano, glacé ham. 316. Para sa sandwich niya.
And donut for my kids. And this. Eileen and Edie's favorite. So, binili ko na sila, guys. So, that is all, guys. Again, and thank you for watching. Bye! Lahat, guys, ang aking mga pinamili. Ayan. Ililigpit ko na yan. So, yan. So, yan. May Dunkin' Donuts sa kapatid ko. So, yan. That is all.